Kakain na!
Hello po sa inyo! For today's video ay samahan niyo akong kumain ng kumain dito sa Casa Emelita sa Barangay Darasa, Tanauan City sa Batangas, kung saan matitikman natin ang kanilang unlimited buffet sa halagang 399 pesos only. Maraming iba't ibang pagkain ang pwede mong matikman dito. Pero syempre, ang ipinunta ko dito ay ang kanilang sikat na sikat na unlimited lechon na talaga namang panalo sa lasa at sa sarap. At kung mahilig ka sa mga unlimited, ito ang para sa'yo. Mag-enjoy po sana kayo sa panonood.
Hello po sa inyo! Nandito naman po ulit at nagbabalik ang inyong paboritong food vlogger ng Batangas. At ngayon guys, ay nandito ako sa Casa Emelita sa Barangay Darasa, Tanauan City. Dito lang po yan sa Batangas. Guys, tingnan nyo naman yung mga kinuha kong pagkain, ang dami. Dahil ngayon ay Saturday at every Saturday meron silang unlimited buffet. So guys, ito yung time nila ngayon, ano? Sa morning ay 10 a.m. to 2 p.m. Tapos sa afternoon po ay 4 p.m. hanggang 9 p.m. So every Saturday po yan. At every 6 o'clock ng hapon ay meron pong live na kumakanta rito. So may live singer. So ngayon medyo maaga pa tayo, wala pa po yun, ano. Pero mamaya meron. So guys, titikman natin to kanilang unlimited buffet ngayon. So ito yung mga kinuha ko. Ito, inilista ko rito eh. So syempre, yung lechon nila, ayan, kumuha ko ng lechon. Tapos pork barbecue, ito. Pork barbecue. Tapos lemon chicken. Tapos kalderetang baka. Tapos kumuha rin ako ng dessert ay watermelon, yan, yellow watermelon. Tapos ube turon at saka cassava cake. Tapos kumuha ako ng kanilang soup. Ito, nagkataon yung paborito ko pa, crab and corn. Okay? Tapos yung rice nila, ayan, fried rice nila. Okay? So subukan na natin. Para nga pala sa drinks ko ay cucumber. Yan, cucumber yung aking kinuha. So subukan muna natin. Siyempre, yung ipinunta ko sa jar rito ay yung lechon. Tingnan natin ha. Okay, shoutout nga pala kay ate na nagtadtad ng lechon ko kanina. Okay? Kakain na. Guys, ang sarap. Ang lutong. Yun nga pala yung mga pagkain nila rito. Lahat dito niluluto, no? Lahat ng ulam nila, kanin dito niluluto. Sarili nilang timpla. Sarap.
Yung sauce ng lechon, nagko-complement siya dun sa mismong lechon. Ang sarap, guys. Tsaka murang-mura lang to, no? 399 lang, unlimited na to. Hanggang sa mabusog ka na, ano? Ang sarap talaga ng lechon nila. Panalong panalo. Ang napansin ko dun sa lechon, yung timpla niya, masarap siya, lasang-lasa mo yung pagka-lechon talaga. Ganito yung mga ano eh. Ika nga ni Anthony Bourdain, the best dish ng pork ay dito mo matatagpuan sa Pilipinas, lechon. Okay? Guys, subukan naman natin tong kanilang barbecue, pork barbecue. Isa pa to sa mga paborito kong pagkain, ano? Buti na lang, meron sila rito ngayon, ano? Kasi every Saturday, nag-iiba-iba yung mga menu nila. Ang stable lang na meron lagi ay yung lechon. Pero every week, nagpapalit-palit sila ng menu. So para hindi naman magsawa yung tao, ano? Tikman natin tong lechon, yung ano nila, pork barbecue. Guys, ang sarap din. Tsaka malambot yung pagka-pork niya, no? Masarap yung marinade. Panalo talaga. Ang sarap. So guys, brief history lang muna tayo, no? Itong Casa Emelita, so yung owner nito is si Miss Emelita Valencia Sanchez. Okay? Itong mismong pinagtatayuan ng kanilang place, ng restaurant nila, ancestral house ito ng mga Carandang family. Ano? So, trivia nga pala, si ma'am ay kapatid ni Congresswoman Maitet Collantes. Oh. So, yan na, nalaman nyo dito. So, family sila. So, dito rin tumira si Congresswoman, ano, nung early days niya. Tapos, si Miss Emelita, nag-start siya nitong Casa Emelita nung 2018 lamang. Pero before that, matagal na siyang
Nagluluto, concessionaire sila ng iba't ibang mga company, ano. So nag-start yun nung ano pa, 2012. So very matagal na. Tapos, yun, marami siyang mga company na pagka-concessionaire sa FPIP, then dito sa Darasa. Then nung pandemic, nag-stop yon, ano, dahil pandemic nga. Kaya naisipan niya na itayo ito, continuous lang naman yon. Ano, 2018, then nag-pandemic, pero tuloy-tuloy pa rin ito. Ito Casa Emelita. So thank God that nagtuloy-tuloy ito dahil ngayon, pwede nyo nang matikman yung mga pagkain nila. Guys, ang sarap. Dalawa pa lang yung natitikman kong menu nila. Ang sarap talaga. Tikman naman natin tong chicken, ano? Lemon chicken. Tignan natin, ha? Panalo guys. Lasang-lasa ko yung pagka-lemon niya. Talagang lasang-lasa. At saka yung chicken niya, malambot, oh. Masarap yung pagkakaluto. So, shoutout nga pala dun sa nagluto nito kay Chef, no? Sarap. Ito guys, oh. Meron pa siyang lemon talaga. Ayan, oh. Sarap. So, isa pa sa mga nilagay ko yun sa plato ko ay itong pork adobo. Yan, tikman natin yung adobo nila, ha. Iba, masarap to. May distinct taste siya na yung marinade niya, alam mo matagal siguro itong tinimpla tsaka pinalambot. Ang sarap. Sarap, ha? Compliment siya dun sa kanin. Tapos guys ito, kalderetang baka. Ayan. Ang lambot guys, oh, para siyang naghiwa-hiwalay na siya ng kanya. Sarap. Tikman natin, ha. Panalo. May konti siyang ano, may nalalasahan ng konting spice, no? May konting kick ng anghang. Saktong-sakto talaga sa kaldereta. Sarap.
So, tikman natin yung kanilang soup. Ito pa yung isa sa mga paborito kong soup, sakto. Ito yung available ngayong araw na to. Kasi guys nga, tulad ng sinabi ko kanina, nagpapalit-palit sila ng menu, no? Panalo guys, lasang-lasa yung crab and corn. Tsaka mainit pa siya, oh. Lahat ng isa-serve sa'yo dito, mainit pa. So guys, paalala nga pala, pag nag-avail kayo ng unlimited buffet nila, yung with lechon, meron lang konting mga rules, no? Number one, no sharing. So, per person yung pag-avail nito. Tapos, no leftover. So, siyempre, kailangan ubusin mo kung ano yung kukunin mo. Then, tapos, third is no take out. So, bawal mag-take out. Kung ano lang yung kinuha mo, kung ano yung maubos mo, yun na yun. Bawal mag-take out doon sa pag-buffet nila every Saturday. Tapos, yung pagkain mo dito, maximum 2 hours. Okay, so 2 hours. Every Saturday lang yan, ano? Tapos, yung opening days nila at saka hours, ito, meron din akong kodigo dito eh. Monday to Friday and Sunday. A la carte sila, open sila ng 11 a.m. to 8 p.m. Ulitin ko ha. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Sunday. A la carte yung pag-order dito, 11 a.m. to 8 p.m. guys. So yun nga, every Saturday, yung kanilang buffet. With lechon yan lagi. Ano? Nagbabago-bago lang sila ng menu, pero yung kanilang lechon ay laging meron pagka Sabado. Okay? So guys, ito nga pala yung mga kinuha ko na ano, dessert. No? Meron silang fruits, yan, yellow watermelon. Tapos ito, yung turon, ube turon. Then meron silang cassava cake. Yan, isa pa sa mga paborito ko, cassava. So tikman natin to ha. Tikman muna natin yung cassava. Yan. Yan. Okay. Baba natin ha. Cassava. Okay. Yung cassava malambot. Tsaka hindi siya masyadong matamis. So hindi siya overpowering. Saktong-sakto siya sa dessert, no? Masarap. Tikman natin tong ano nila. Ube turon. Yan, turon. Maliit lang siya guys, oh. Bite size.
Ang lutong. So ayan nga oh, kung kita nyo guys, may ube siya, tapos yung saging na saba. Tapos ang lutong niya, bagong luto. Masarap. So guys, isa pa sa nagustuhan ko dito sa Casa Emelita. Okay ha. Number 1, pagdating na pagdating mo, feel na feel mo yung ambience ng may konting nostalgia. Kasi nga ancestral house ito, ang ganda ng interior. Ang ganda ng mga design nila. So, hindi ka pa kumakain, nabusog ka na agad sa mata mo. Okay? Maraming mga artwork at saka mga antique na bagay, masarap tingnan. And kung meron kayong dalang kotse, pag kakain kayo rito guys, meron silang bagong bukas na car wash sa likod. Ang laki. So ipapakita ko sa inyo ito. Yung car wash nila, yung area. Napakalaki ng parking. Kayang-kaya kayong i-accommodate. Pwede pa kayo magpalinis ng kotse. Yan. Shoutout nga pala kay Sir Mike Sanchez. So, siya yung may-ari ng car wash sa likod. Okay? Ay, tikman natin tong ano. Tikman natin tong fruits nila. Masarap ha? Fresh yung ano nila, yung watermelon. Kung makita nyo, yellow siya. So, hindi siya yung typical na watermelon na kinakain natin, yung red. Sarap. Yan. So again guys, ini-invite ko kayo na pumunta rito sa Casa Emelita. Dito lang po yan sa may ano, malapit sa may Walter Mart, malapit sa Faith na School. Barangay Darasa lang po, ano, Tanauan City. Dito lang po yan sa Batangas. So guys, isa pa nga palang trivia, no? Etong bahay na to, nabanggit ko lang sa inyo na sila, yung family nila, politically inclined. So si Mayor Pedro Carandang. So ito yung house niya. Okay? Yung dating mayor ng Tanauan City. So dito siya nakatira. Kaya ang ganda ng place, ang laki. Tsaka meron silang ano eh, may pagka parang Spanish style yung ano, yung interior. Actually, pati yung labas niya eh, maganda eh. So, ayun.
Guys, comment nga pala kayo kung meron kayong recommendation sa susunod natin kakainan at baka mabisita natin yan. Tapos guys, i-comment nyo rin kung saan kayo nanonood para alam ko kung saan umabot tong video na to. Sarap ah. So guys, dyan na muna kayo at tatapusin ko pa tong pagkain ko dahil bawal ang leftover. So ubusin ko muna to. Dyan muna kayo ha. Salamat po!
So ayun na nga guys, tapos na ang ating food review at masasabi kong talagang nag-enjoy ako at nasarapan sa pagkain ko dito sa Casa Emelita. Kung meron po kayong katanungan sa kanila, ay mangyari po lamang na mag-message kayo sa kanilang official Facebook account. Maaari nyo din po silang tawagan sa number na makikita nyo sa screen para po sa iba nyo pang mga inquiries. At kung umabot po kayo sa parting ito ng ating video, ay huwag niyo po sanang kalimutang mag-follow sa aking Facebook account, mag-like at mag-share ng aking mga videos. At sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video ito. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli!